Ang video tutorial na ito ay napakasimple lamang. Pero kung ikaw ay baguhan pa lamang mga ka-friends, so ituturo ko sa iyo. So para sa iyo ang video na to kung paano mag-rename ng inyong mga F B pages. So kung marami na kayo nagawa ng mga F B pages at ito hindi, hindi nyo na kailangan at kailangan nyo ng palitan. So ituturo ko sa iyo mga ka-friends kung paano magpalit ng mga pangalan gamit lamang ang ating mga cellphone. Sa desktop ng cellphone natin, open na natin ang ating F B main account. Then hanapin nyo na lang mga ka-friends yung pages, no, ng inyong mga pages. So dito may dalawang proseso kung paano makita ang inyong mga pages. So una, sa itaas ng bandang kanan, sa pinakaibabaw yung inyong profile, no, or hamburger type. So i-click mo lang yan. Then i-click mo ulit itong arrow down. Then ayan na, lumabas na yung inyong mga pages. So pangalawa, so balik tayo sa main account, no? Then, then sa profile nyo ulit, click nyo yung profile sa bandang kanan ulit sa pinakaitaas. And then, scroll down nyo lang sa pinakailalim. So, hanapin nyo lang yung pages. So, ayan mga kapes, nakikita nyo yung pages. So, i-click mo lang yan. So, ganun din uli ang proseso sa inyong mga pages. So, makikita mo na. So, pili na lang kayo mga kapens kung anong gusto mong baguhin dyan. So, kunwari, itong Pantry Pinoy ang babaguhin ko. So, wala siyang P H. So, dagdagan ko siya ng P H. Then, i-click lang natin. Then, click review now kung lalabas yan. And then, click hamburger type uli. At hanapin natin ang settings and privacy. Click natin. Then, click settings. Pa-click mo ng settings, hanapin ang page setup and click. So, yan na yung title ng page natin sa taas. Click mo lang uli para palitan na natin o dugtungan na natin ng P H. And then, paglabas ng cursor, type na tayo ng P H. And then, click mo yung review change. Sa bahaging ito, kailangan alam mo ang inyong F B password para sa confirmation at i-enter sa box sa ilalim at pagkatapos ay i-click ang save changes.
Magantay sandali. And then click refresh or arrow back para makikita natin kung nagbago na siya. So, ayan na mga ka-friends. Nagbago na siya, no? Mayroon siyang P H sa dulo. So ngayon, balik tayo sa pinaka-home. Titingnan natin kung nagbago na talaga yung ating F B page name. So, back ng back lang tayo hanggang balik siya sa pinaka-home natin. So, ito na mga ka-friends, no? Ang ating homepage. So, success na tayo mga ka-friends. Sana nakakatulong ang maikling video na ito para sa hindi pa nakakaalam. Kahit kailan, kahit saan, sino ka man, ano ka man, walang kasama sa mundo, nag-iisa, walang kaibigan, huwag kang mag-alala dahil friends tayo.